Ilang beses hinarangan ng mga pulis ang mga militanteng kontra APEC na gustong makapunta sa Baclaran Church kung saan nananatili ang mga lumad.
Ilang beses pang nag-ikot ang kanilang mga jeep para lang makarating sa simbahan.
Itong pandarambong ay ang mga kapatid natin katutubo.
Ilang minuto lang ang rally kontra APEC ng Bayan Southern Tagalog sa Kalaw Avenue, Manila. Umalis din agad para magpunta ng Baclaran Church para makapagpahinga at dumalo sa Solidarity Night kasama ang mga lumad bago umalis ng Maynila.
Yung free trade na pinagmamalaki ay sisira, sinisira na nga yung tariff walls, rendering agricult yung agricultural sector natin helpless sa in, harap na influx of foreign agricultural and manufacturing products. Therefore, mas maraming mawawalan ng trabaho, mas maraming magugutom.
Pahirapan ang naging biyahe ng grupong Bayan S T mula Kalaw hanggang Baclaran Church.
Mga napaparanoid na kayo.
Hinarang sila sa kanto ng Buendia at Roxas Boulevard. Nang makaikot, pinigilan naman sila sa kanto ng EDSA at Roxas Boulevard. Pinalampas sa kanto, pero pagdating sa service road ng Roxas Boulevard, ilang metro na lang ang layo sa Baclaran Church, pinalibutan ng anti-riot police ang mga sinasakyan nilang jeep.
Nais na din po namin magpahinga, kaya nga po kami ay pupunta na doon sa simbahan ng Baclaran. Kung kaya't kung nais na natin makapagpahinga, sabihin niyo po sa inyong mga opisyales na kami po ay paraanin na.
Matapos ang halos isang oras, pinayagan silang makausad. Ilang yapak na lang gate na ng Baclaran Church, hinarang uli sila.
Hindi nyo kami harangan. Pag nakapasok kami, cordon nyo kami sa labas.
Mike, hello.
Papasok na, Dore. Pasok na.
Ayan mga kasama sa
Pero bago sila pinaalis, tinikitan ang mga driver ng jeep. Dahil daw ito sa out of line ang jeep at obstruction of traffic, kahit na counterflow talaga ang service road dahil sarado ang Roxas Boulevard.
Hindi naman daw po ito eh panggigipit.
Ah, hindi naman hindi naman lahat naman ng mga jeep na pumapasok dito na out of line tinitikitan, eh.
Walong araw nang nagproprotesta kontra APEC ang Bayan Southern Tagalog. Pagod na raw sila, pero kailangan daw nila itong gawin para marehistro sa publiko ang pagtutol nila sa APEC.